Dahil sa patas na pamamahayag at pawang katotohanan na pagbabalita, itinanghal ang S M N I News Channel bilang Asia's Outstanding Media Production Company. Nagtipon-tipon ang ilang government official, prominenteng individual at mga kumpanya sa isang gabi ng parangal na idinaos sa Okada, Manila nitong Biyernes. Kinilala ang mga ito sa taunang Asia's Pinnacle Awards dahil sa natatangi nilang kontribusyon sa iba't ibang larangan. Isa sa mga pinarangalan ay ang S M N I News Channel bilang Asia's Outstanding Media Production Company.
Ang S M N I po ay nabigyan ng pagkilala at parangal sa gabing ito sa kadahilanan na nakita naman po natin kung gaano po naging patas at naging makabuluhan ang pagbabalita po ng S M N I na kung saan nais po namin pong ipaabot ang aming mensahe rin ng pagsuporta sa kanila pong mithiin sa paglaban po sa insurgency.
Kinilala din si O F W Party List Representative at O F W Ikaw ang Bida S M N I News Anchor, Congresswoman Marissa Del Mar Magsino. Tinanggap niya ang parangal bilang Asia's Most Influential and Passionate Congresswoman.
And most of all, I am offering it, of course, for every single O F Ws all over the world, all over the, uh, uh, the whole continent, and all over the country. Kasi po, One Filipinos Worldwide, that stands for the acronym of O F W. And this award will serve as my inspiration to do more for the service of our overseas Filipino workers. And this will be keep me burning to be able to do more and be fierce, especially in our committee hearings, in our plenary session. For as long as I have to oppose, I will do that. For as long as I have to support, definitely, I will give my one hundred percent support.
Nakatanggap din ng parangal ang iba pang lingkod bayan, kabilang sina Health Secretary at Doktor ng Bayan S M N I Anchor Ted Herbosa, D I L G Undersecretary Felicito Valmocina, Manila Vice Mayor Yul Servo.
I'm honored na I've, I've been awarded for my work in public health. Alam naman ng S M N I how I actually worked during COVID nineteen to give the message, deliver the, the truth to our, uh, people watching on S M N I. Kay Pastor Apollo Quiboloy, thank you very much. I wouldn't get this award without your, uh, support to, to the show and to everything I do, especially for the people of the Philippines, para sa ating bayan.
Una, siyempre, nagpapasalamat tayo sa Asia's uh, Pinnacle uh, Awards sapagkat isa na naman itong patunay na kung ikaw ay naglilingkod ng tapat, kung ikaw ay gumagawa ng maganda para sa bayan, ay binibigyan ka ng mga honor na ganito. So, Sa mga nabigyan ng award na kasama ko, mas pag-ibayuhin pa natin ang paglilingkod, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na mga mahihirap. Kailangan magkaisa tayo, magtulungan, sapagkat uh, tayo ngayon yung mga leader na kailangang magkaisa.
Uh, isang malaking karangalan to para sa akin bilang isang lingkod bayan na halos na nakapaglingkod na ng isa't kalahating dekada para sa mga batang Manileño. Itong karangalan na ito, nais kong uh, i-share sa aking mga kapwa batang Manileño at sa aking mga kapwa lingkod bayan sa pangunguna ni Mayor Honey Lacuna Pangan at ng uh, twelve City Council.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.